Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So pag-usapan natin ngayon, mga kapatid, ang tinatawag na as-sidq o pagiging makatotohanan o ang hindi pagsisinungaling. Ibig sabihin, lahat ng salita mo ay pawang katotohanan, hindi ka nag-iimbento ng mga kwento, ikaw ay napagkakatiwalaan sa mga bagay na ipinapalabas mo sa iyong dila. So, ang Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. O kayo mga mananampalataya, katakutan ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala at gawin ninyo ang inyong mga sarili mula sa mga taong sadiqin, nagsasabi ng katotohanan. Mga taong makatotohanan sa kanilang salita at sa gawa. At ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ilal bir. So, kailangan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, gawin ninyo ang sarili ninyo na hindi kayo marunong magsinungaling. Kayo nagsasabi palagi ng katotohanan. Fa inna sidqa yahdi ilal bir, dahil ang pagsasabi ng katotohanan, ang pagiging makatotohanan sa gawa sa salita, ay nagtutulak sa tao sa paggawa ng mabuti. Wa innal birra yahdi ilal jannah. At ang kabutihan na ito ay nagtutulak sa tao at nagdadala sa kanya patungo sa paraiso. At wa inna ar-rajula la yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Ang tao, kapag siya ay nagsasalita ng pawang katotohanan, ay darating ang time na itusulat sa kanya ang katangian na siya ay nagsasabi, na siya ay makatotohanan. Nagiging katangian na niya yun. At sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, iyyakumul kadhib, at iwasan naman ninyo ang pagsisinungaling. Fa innal kadhiba yahdi ilal fujur, dahil ang pagsisinungaling ay nagdadala sa tao sa paggawa ng kasalanan. Wa innal fujura yahdi ilan nar, dahil ang mga fujur, gawain kasalanan, ay nagtutulak sa tao patungo sa impyerno. Wa ma yazalu ar-rajul yakdhib, at ang tao, lalaki na nagpapatuloy sa pagsisinungaling, yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. At kapag ang tao ay nagpapatuloy sa pagsisinungaling, ay isusulat ito, itatakda sa kanya ng Allah at isusulat sa kanya ang katangian na siya ay napakasinungaling. So, tayo pag, halimbawa sa lectures, pagsabi, yung mga kwento natin, pawang katotohanan, mga sasabihin natin, pawang katotohanan. Huwag tayo mag-imbento ng kwento para lang mapatawa natin ang mga tao. Huwag tayo maggawa ng kwento para lang mapakinggan tayo ng mga tao sa kanilang mga lectures natin, para lang paniwalaan nila tayo. So, hindi tayo dapat o hindi kailangan na magsinungaling para lang paniwalaan tayo ng tao. Kailangan ang salita na pagsasabihin natin ay pawang katotohanan. Yung mga sa pagbibinta, o mga binibinta mo dyan, hindi, wag ka naman magsinungaling na original tong binibinta ko, tapos local naman pala.
Tapos sasabihin mo, wallahi, binili ko ito ng 1,000, tagsusumpa-sumpa ka pa, pero ang totoo, hindi mo pala binili ng ganun. Ba't mo pa kailangan magsinungaling? So, maging makatotohanan tayo. So, sa pagsaksi, huwag kang sasaksi sa tao na alam mong mali yung sasaksihan mo, na sasaksihan mo, ako bahala sa'yo, sasaksihan ko yung bagay na yan, na ikaw ay gumawa ng kabutihan, ganito, ganyan. So, huwag kang maging makatotohanan kapag may babae na gustong mag-asawa ng pipili ng lalaki. Sabihin mo katotohanan, no, si ganito, ganyan, gumagawa ng haram. Huwag kang magsinungaling sa taong to. O si lalaki naman, anong nga sabi mo kay ganito? Kasi gusto mong ipahamak, so magsisinungaling ka. So maging makatotohanan tayo sa salita, maging makatotohanan tayo sa pagbibinta, sa pagbili, lalo na sa mga business. Yung iba, nagsisinungaling na lang, papakita nila online kaysa original yung binta nila, kaysa malaki yung binta nila. Mga magaganda yung mga binibenta nila. Pero pag nakarating sa'yo, wala pala, napaka, ano pala, local. Tapos hindi pala yung nakita natin. Subhanallah, hindi po katangian ng isang mananampalataya ang sinungaling. At ang katangian ng isang mananampalataya ay parang pawang katotohanan ang salita niya, ang kanyang gawa, ang kanyang pagkikipagtransaksyon sa kanyang kapwa, hindi nahaluan ng kasinungalingan. So huwag maging bilang nawa natin ang katangian natin na pawang katotohanan lamang ang lalabas sa ating bibig at sa ating gawa. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.